Okay, ayun, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially do sa mga beginners, no, na nag-aaral pala na gustong matuto ng mga konting DIY when it comes to ebike, motorcycle appliances, and then meron din tayong konting electronics yan. Kaya huwag na natin patagalin, bigyan lang natin ng konting tips yung mga ibang customer pagdating sa pagtutroubleshoot ng kanilang mga ebike. Okay, ito kasi 4 wheels yan, ano, mga ka-DIY. Same lang din naman yan kahit 3 wheels. Ito, ang naging issue nito, dinala kasi ito nung gabi, sabi daw kasi tumitirik. So, umaandar, tapos titirik, hindi siya nagtutuloy yung kanyang andar. So, namamatay-matay daw sabi ng customer. So, dito ang chinecheck natin dyan una, siyempre yung battery o yung power line pagdating dito sa tinatawag nating panel board. At ayan, try muna natin testingin. So ayan, dito mga ka-DIY, naglagay tayo dito ng ano, no, ng tester. So power ano to, ito sa charging port to eh, pag nagcha-charge ka. So meron tayong voltmeter doon. Mga ka-DIY, no, try na natin ngayon. So dito tayo titingin sa kanyang panel board and then papaandarin na natin, throttle natin, tignan natin kung ano magiging reaction. Ayan no, hindi siya dumidiretso mga ka-DIY. Ayan, tignan natin. Umuusad lang siya ng konti. Ayan no. So, hindi siya nagdediretso, pero dito sa kanyang panel board, confusing kasi hindi bumabagsak. Tama? Ayan o. Pero tignan natin dito sa ating voltmeter. So, yung mapansin natin mga ka-DIY, nag 47 siya, nag 50 plus yung pagbagsak niya. At pagka ganun, hindi na talaga siya uusad. Ngayon, checkin natin yung kanyang battery tsaka wiring. Pwede kasing wiring din. Pwedeng battery na. At yan, ito na yung kanyang battery box, no? Siyempre, chinecheck muna natin dito yung fuse. Pero sa pagkakataon na to mga ka-DIY, wala kasi siyang fuse. Kumbaga, direkta kasi siya eh. Ayan, oh. So, ibig sabihin, wala tayong problema dito sa mga sakit. Okay naman, walang sunog. So, battery na talaga yung ating pupuntahan. Yun. Pero bago natin test ang kanyang battery na 60 volts, itatry natin ulit itong ating build na lithium, no? Ito ay 48 lang mga ka-DIY, pero ginagamit ko to pantest na para mabilisan. Para malaman agad natin kung battery ba talaga may problem o may wiring lang. So ayan, kabit na natin to. Ito ay 48 volts lang mga ka-DIY. 48 volts lang yan. Ayan o, 52. 52 volts. Tapos try na ngayon natin. Saksak na ngayon natin to.
Tapos, susi. Di, susi natin. Tignan natin kung uusad to mga ka-DIY. Power on. So, hindi na natin gagamitin yung ating voltmeter. Dito na tayo. Tignan natin kung aandar to. Ayun mga ka-DIY, ang bilis. <laughs> Ayan. Mabilis yung andar niya. Lobe. So yan mga ka-DIY, kung mapapansin natin dito, bagsak siya dito sa bar, ano. Alam niyo kung bakit? Kasi ito kasing panel board, nakaset kasi ito sa 60 volts. So ibig sabihin, dahil 48 yung nilagay natin, kaya siya bagsak dito. So merong inaayos lang to sa loob, pinagsasama para mabasa niya ng maayos yung kanyang battery. Kaya siya bagsak. Pero umaandar siya, ayan oh. Ayan. Okay, ayan no. Dito na ngayon tayo pupunta sa kanyang battery. Pero hindi natin masasabi agad na battery kasi kung may fuse yan sa loob, possible, or kaya may mga loose, may mga sirang wire, pwede kasi yun. Ito na, tignan na natin mga ka-DIY. Ayan. Ayun, mga ka-DIY, ito na nga. At nakita na agad natin yung sira. Ayun, bumungad na agad sa atin. Sira yung kanyang fuse. So, ibig sabihin, nagkakaroon ng fluctuation sa kanyang kuryente. Yun yung pinaka nag-i-issue nito. At hindi natin agad pwedeng husgahan yung talagang battery hanggat hindi natin sila na-check. Okay? Pero bago yung mga ka-DIY, check muna natin ang bawat voltahe ng bawat isa. So, 12.8. Tingnan natin dito. Oy, bagsak na mga ka-DIY. Meron na talagang bagsak, sorry. So, ito, 10 volts. So, ibig sabihin, meron na rin talagang ano. Dito, tignan natin to isa. 12.8. O yun, mga 12.7. Ito. 12.8 mga ka-DIY. And then 12.8. Okay. So, ngayon dito mga ka-DIY, ang napapansin ngayon natin dito, merong isang sirang battery. So, bagsak na siya mga ka-DIY. So, ito yun. Ayusin lang natin. So, ayan. Ayan. Pero, isa pa sa sira niya, eh, ito ang tinatawag nating fuse. Okay, ito na yung battery mga ka-DIY. Ito ngayon yung gagamitin natin. Pinaka-individual charger niya, no? Para tumaas man lang yung kanyang voltahe. So, ayan, kabit natin. And then yung isa. Ayan. Kapit natin mabuti. And then, dito mapapansin natin yung volts niya. Ayun, 10 volts. So, 10 volts na lang siya talaga. Empty na empty na. So, ayan. Saksak na natin sa 220.
Yan. Okay, ibig sabihin niyan, charging na siya mga ka-DIY. Pababayaan na natin yan dyan and then balikan na lang natin siguro mga ilang oras din yan bago magkaroon ng laman. And then para matesting natin kung yan ba yung dahilan kung bakit talaga bumabagsak yun. At yun mga ka-DIY, isang masamang pangitain. <laughs> Ang bilis niyang na-pull. So ibig sabihin hindi ko expected to, no? Saglit lang, wala pa siguro mga 10 minutes mga ka-DIY. So ang bilis, na-pull na agad, oh. So ibig sabihin hindi niya na to ma-charge. May problema na talaga yung kanyang battery. So ayun, ang gagawin na lang natin doon, na sabihin natin sa may-ari kung gusto niyang bumili ng isang piraso or bibili na siya ng isang buong battery. So ayan, sayang. Ang bilis niyang na-pull eh. Dapat hindi siya agad mapupull. Dapat siya matagal-tagal sana. Ayan, tignan natin mga ka-DIY. So tinanggal na muna natin. So ang bilis lang. Siguro mga 10 minutes lang. Natin kung ano na nangyari sa kanya. So wala talaga mga ka-DIY. Ayan, oh, bumabagsak na siya. 10 na lang siya talaga. So ayaw niya na talagang <laughs> magpabuhay.
Hours later.
Okay, ayun mga ka-DIY, no. So inantay lang natin yung customer din. And then ayun na, nag-decide na lang din siya talaga na palitan na lang. So ayan. So binigyan naman natin siya ng option kung ano yung mga gusto niya, kung gusto niya ng isang second hand or isang bago. Binigyan din natin siya ng senaryo kung ano yung pwede mangyari kapag ka isa lang yung papalitan. Even though pataon na rin naman daw, taon na rin niya halos yung kanyang battery. Eh mabigat kasi talaga to mga ka-DIY, ibang klase yung bigat nito. <laughs> Ayun, nag-decide na lang din na bilan na lang din talaga ng isang set. So ayan, papalitan na natin yan para mapaandar na natin yan. O ayan, nakabit na natin mga ka-DIY. Hinigpitan na natin. Kabit na natin yan. Okay, so ayan mga ka-DIY, kinabit na natin. Ayan. Try na natin kung andar na siya. On. Full bar. Ayan o, full bar. Full bar na siya. Ayan. Andar na siya mga ka-DIY. And then reverse. At yun. Okay yun mga ka-DIY, no? So natapos na rin natin. So nag-decide na nga lang na bilhan ng bagong battery. And then ayun, hindi ko pala nalagyan ng breaker din, pero pwede naman siya lagyan. Binilan na lang ulit natin siya ng bagong fuse. So nilagyan na lang natin siya ulit ng fuse na angkop para sa kanya. So ayan, magagamit niya na. So ayan, hanggang doon lang mga ka-DIY. Thank you.